Alam nyo ba? Nahirapan ako huminga kaka, kakakain ko. To, pinirito ko yung enoki, tapos nakadalawa ako ng lumpiang sariwa. Sobrang sarap kasi kaya nahirapan ako huminga. Nagpalagay ako ng <laughs> kasi ng ganito sa likuran ko. Pero, meron akong i-share sa inyo yung kakain pa rin eh, no? Pag nakita kasi ng pagkain, hindi ko mapigilang ngumuya. <laughs> Ganito yon. May nagpa-GCash ng fifty, isang peraso? May nagpa-GCash ng fifty pesos kasi may mga nag-i-scatter dito. Minimum ng pwede nilang ipa-cash in para makapaglaro sila ay fifty pesos. So, ang singil ko dun ay five pesos. So, meron ding nagpa-load ng Gigas or fifty or kahit na ano, basta fifty pesos. Ang singil ko na doon dito sa tindahan ko ay five pesos. Magmula kasi yon nung tumaas yung singil ni GCash. 'Di ba pag Smart ang gamit mo, pag sa GCash ka naglo-load, yung fifty pesos plus two. So, kung tatlong piso lang yung sa'yo, dapat ang singil mo sa customer ay fifty-five. Kasi yung two pesos sa kanila. Eh, dahil hindi naman si GCash ang gamit nating loader, ang gamit ko ay si Grocery lang talaga. Or minsan, gumagamit din ako ng iba. Pero, madalas kay Grocery dahil mas mabilis yung transaction. Plus, kapag GrowCoins wallet ang ginamit mo, meron kang four percent na rebates. So, yung si customer number one, nagpa-GCash siya ng fifty pesos. Ang tinubo ko dun ay five pesos kasi plus five ako sa, yun, fifty pesos. Si customer number two naman, nagpa-load siya ng fifty. Plus five din ako doon. So, tumubo din ako or kumita ako ng five pesos sa kanya. Plus, dahil si Grocery app ang ginamit kong loader, may rebates akong four percent, additional two pesos yung kinita ko sa kanya. So, seven pesos ang kinita ko. Mas mataas ang kinita ko dun sa customer number two na nagpa-load. Diba? Pero kung e-negosyo naman yung gamit nyo, may zero point five percent pa rin na interest. Magkano, te?